Magandang umaga mga Kapasigueño. Live po tayo ngayon dito po sa
Morning, morning po, morning po.
M H Del Pilar Street at dito po sa Barangay Palatiw, at dito nga po nagaganap
Ah, morning mga kasama.
ang Oplan Kaayusan ni Mayor Vico Sotto. Ayan po, pagsasaayos ng mga drainage at pagpipintura sa mga may vandal.
Sige, ah, uh, check kay Ate Helen kung nakasama na sila o hindi pa sila na.
Wala na ako na si
Picture mo na lang. Tapos kay Ate Helen, ha? Hindi na.
Vice President.
Ah, <laughs> i-check ko lang kung ano nangyari, ha? Balik ako kay Ma'am. Ito po, si Coach Simon. <laughs> Ito po pala, pasensya na po. Wala ko. Ingat po kayo sa pagturo kasi baka.
Mga
Oo.
ang lihitimo kamag-anak ng taga Cebu.
Ah, Cebu po kayo.
Opo.
Paano tayo, ano?
Ang mga relat, uh, mga lolo mo taga Cebu.
Tayo... Opo, opo.
Opo.
Si Vicente Senior.
Opo.
Oo.
Ah, ano talaga sila magpinsan buo ng lolo ko.
Vicente Senior, pinsan ng lolo mo.
Buo ng lolo ko, mga opo.
Oh. Bale, ano tayo? One, two, third. Bale, third cousin tayo. <laughs> Third, no? Third.
Hindi naman.
Hindi third cousin na.
Active yung papa niya pag may problema.
Yung gate papinturahan yung gate.
Ah, ganun ba?
Tapos may konting semento na.
Pag may problema, bibigyan na tayo ng tatay.
Ano naman, minsan nakakabisita pa kayo rito.
Kasi naiwan ko sa City Hospital.
<laughs>
Ilan? Sino nagre-request?
Pero ikaw po talaga yung ano. Ay. Ah, okay. <laughs> Ay, naman. Oh, bro. Ay, sige. Nagre-request din daw po kayo ng solar? Mga ilan kaya, engineer?
Anim po. Sige po.
Okay na yun.
Anim po.
Ito po, picture lang po tayo. Ma'am,
Anim dito.
Sir.
Bilang ano?
Kailangan ng documentation.
Ayan po mga Pasigueño, kung makikita natin ang pagbibigay po ng solar mula po kay Vico Sotto dito sa mga residente ng four two four two Street Initial. Ayan po, meron din pong anti-dengue na ni-spray po kasama po ang engineering team. Ayan po, kung makikita natin itong mga may vandalism na pader, pininturahan na rin po. At syempre kanina, nagsasaayos sila at hinuhukay ang mga kanal upang matanggal ang mga bara.
Saan pa yung kabilang ano niya? Ay, yung pupuntahan din. Ba't hindi pantay doon sa kabila? Sabi nila.
Ayan, kaibigan, pasensya na dahil nawawala tayo ng signal doon sa banda na pinesto natin kanina. So, dito na lang muna tayo. Sa mga viewers natin, maraming salamat po. Kung uh, gusto niyo pong mag-comment, uh, comment lang po kayo para mabasa natin at ma-shoutout natin.
Ano pa yung ginita mo ulit?
Yung may poste ng mga meral, ng mga ano, ano ng meral.
Gusto mo yung
Bago dumating.
Bago.
Hindi binabaha noon, lipat.
Ayan, mga kaibigan, tuloy-tuloy ang pakikipag-usap ni Mayor Vico Sotto sa mga
Hindi. Di ba kayo Yung may iskinita na mahaba.
At uh, naidudulog na rin ng mga taga rito yung uh, mga problema nila kay Mayor Vico
Basta para si boss naman.
Ayan po mga Pasigueño, at nandito na rin po si Congressman Roman Romulo upang ma-check din po kung anong mga problema at para agad-agad naman ma-actionan.
Morning.
Sa mga natin. Kaya dito na ako na ng ano
Morning.
At siguro pupunta sa ibang uh, mga project pa niya, no, dahil uh, meron na galing na rin tayo sa uh, talakayan ngayong hapon. Good morning po. Mayor Vico Sotto under
Kaya mo nga.
Subukan natin masunod pa Mayor Vico Sotto. Baka sakali na nawala ng uh, signal doon. At kanina wala.
Ingat na tayo ha. Morning.
Pumasok si Mayor Vico Sotto dito sa compound na
Morning.
Ayan po mga Pasigueño, meron din po ditong ibinibigay para sa mga daga.
Morning. Buti nauna tayo sa spring. Oo. <laughs> Ginawa ko po.
Morning.
Wala na yung
Ayan.
Joshua. Meron sa likod.
Hindi, sabi, papirma daw po sabi ng may-ari
Ano Ano
Ano po, Milagros Palo po.
Pero pwede na
Papirmahin
Baka mamaya hindi na.
Sana po pag-uwi niya, ibigay niya ito sa Thank you.
Yun. Makakapila.
Opo.
Canada.
Opo.
Milagros, Canada. Mayaman.
Yun
Bumili sa kanto yun yung balita nanalo sa loto dalawang beses. Sa Canada.
Siya ba yun?
Sa hapon naman si Shalani, kung pupunta na sa lahat.
Ah, okay.
Ano ko eh, gagawin na natin yung national road yung ano, buong pista.
Oo.
Mamaya kami yan. Para tapos na.
Sa vice ko po.
Sinabi ko na siya, gusto mo, ipangalan ko pang Gabi Gabi.
Dapat naman talaga national road yun.
Nakalimutan siguro.
Floodway yun.
Hindi kasi pagtaas ng EDSA, di ba? Dami nakalimutan nun eh.
Multi-L G U.
Oo. Ano na, dito
Ano Kailangan yun ba?
para matapos. Batas. To make a local road, national road. Kailangan ng batas. Mamaya yun, at least tapos na.
So parang wala siyang ano?
Ngayon local siya.
Wala.
Local road siya. It's considered
Hello, sumama ko sa kabila. Ay, sa kabila.
Yung may-ari sa kanto ng building.
Opo.
Sabi ko, mayaman yun eh.
Ha? Apo, apo.
Opo. Hindi po kami, hindi po ako, ay hindi po ako nagpapaparada ng, ay hindi po ako nagpapaupa ng maraming sasakyan. Kasi in case po emergency na may sunog.
Ano, dito ito, presidente.
Hindi po siya ako.
Ano ba talaga? Para palitan lang, palitan lang.
Patay si nanay.
Ay, yes, yes. Oo.
Di ba nung patay si nanay, nagpunta po kayo dyan?
Pero huwag na natin, oo. Pero mas masaya naman ngayon. Kasi naayos na natin.
Opo.
Pinsan ko sila ako.
Di ba po yung Di ba po?
Sotto or Sotto.
Yung pinapunta po kayo sa bahay, pinapunta niyo po kami sa kanya nung patay po.
Oo. Yes.
Kaso po, hindi po kami pinapasok.
Nasaan siya?
Wala pa daw po kami napapasok sa inyo. Sabi po, kaya pinapunta niyo kami.
Dapat sinabi mo pinsan.
Muna.
Hindi po, wala po.
Hindi niyo po siya.
Kita ka sa camera, boy.
Po?
Mas maganda dito.
Ay, opo, tahimik dito.
Tahimik, oo.
Naman po.
Salo na rin ba ito?
Opo, wala po kayong makakausap dito pag
Yung si Milagros, siya yung nanalo ng loto. Hindi naman secret yun, alam namin lahat yun.
Dalawang beses.
Paano, ano, ano daw sikreto niya?
Talaga sa inyo yung mayor.
Paano Alam sa amin dati, hindi ko lang alam na.
Talaga naman po yung, talaga naman po yung marites ha.
Buti, ano, at least nakapag-negosyo siya.
Pero talaga sila kasi ito po is luma po nila to. Ito
Parang swerte talaga eh.
Yung luma po talaga to sa mga
Oo.
Tapos po, yan na.
Huwag natin ipagkalat. Huwag natin ipagkakalat. Alam naman ng mga tao kasi, no?
Opo, pero
Pero maganda kasi karamihan ng nananalo sa ganun. After two years. Karamihan. Alam mo.
Kala ko
Tsaka malagay sa tama yung yung iba kasi kahit mga
Opo, saka po ano, solo.
yung mga nananalo three hundred million eh. Pagkatapos ng ilang taon,
Ito po, two thousand eight pa po.
ubos. At least okay.
Hindi ko po meron naman.
Nakatulong din.
Ay, opo. Sa patio.
Talaga.
Sobra po. Ang dami. Yung building din po ba niya din po yun na tsaka yung po. Madami po siya. Hindi naman po madami.
Salamat po. Ah. Thank you.
Mabuti ko lang na manalo.
Morning, good morning, Mayor.
Morning po. Po kayo. Nadalaw lang po.
Salamat po.
Sige po.
Madalaw niyo ang looban.
Opo. Yung mga solar light, deliver po mamaya.
Ay, saka salamat po. May bago kami mga poste.
Opo, opo. Sa ano po, mga Meralco po yan.
Oo, talaga. Eh, kahit po man daw you eh.
Nailipat na ba namin?
Yes po.
Opo.
Mabababa po.
Salamat, Mayor.
Salamat. Ingat po.
Opo.
Sila po magkamag.
Oo nga.
Kayo po hindi umuwi.
Umuwi sa bahay?
Hindi eh. Hindi ko na nga nakilala yung mga kamag-anak namin eh. Ah, Salamat. Sir, meron pa po isa. Hindi pa po ito? Ah, morning. Ito hindi. Morning po. Kamusta po kayo? Morning po. Salamat. Morning. Okay po. Pasok na po ako ah. Siyempre, pinili yung kabila. Ano pa po ito?
Natapala po ako doon. Isa lang po.
Kasama to? Hindi. Ilan nakatira dyan?
Ano po? Walo lang. Walo lang po.
Sa solar, tsaka sa solar. Oh, sige po. Tapos ito, kasama niyo pa rin to.
Ito, hanggang dito po yung
Ito po. Pero kamote hindi sa inyo.
Ay, hindi po. Ito lang po sa akin, tsaka yung kabila.
Ayan po mga Pasigueño, kung makikita natin ang mga dumi at sa mga bumabara sa kanal na nilinis kasama ang Oplan Kaayusan at ang engineering team dito nga po sa M H Del Pilar, Barangay Palatiw.
Maraming salamat.
Ayan po mga Pasigueño, hanggang dito na lang po ang live report natin mula po sa M H Del Pilar, Barangay Palatiw. Maraming salamat at good morning.